Ate Alice, hindi ka ba nag-aalala na wala ka ng anak? Tanong ni Andy sa kanyang Ate Alice. Nag-aalala naman ako, Andy. Subalit ay ano ang gagawin ko? Eh wala naman akong asawa at matanda na ako upang mag-asawa at magkaanak pa. Malungkot na saad ni Alice. Pero paano yan, ate? Sino na lang ang mag-aalaga sa'yo? Alangan naman ako. May sarili na naman akong pamilya. Kaya't hindi talaga kita matutulungan, ate. Malungkot na sagot naman ni Andy. Okay lang naman, Andy. At saka malusog pa naman ako, oh. At 40 pa nga lang ako eh. Malakas pa ako. Kaya't huwag kang mag-alala. Kaya ko pa ang sarili ko. Pero ate, nag-aalalang saad ni Andy. Oh Andy, bakit naman? Nag-aalala kasi talaga ako. Dahil sa alam mo ba, na baka sa ibang bansa na kami tumira ni Lucas. Kaya't nag-aalala talaga ako sa'yo. Andy, okay lang talaga ako. Kaya't sige na, iwan mo na lamang ako. At saka, kaya ko naman ang sarili ko eh. At kung nag-aalala ka na wala akong anak, may naisip na kasi akong paraan para dyan. At ano naman yan, ate? Diyos ko, mag-aampon ka? Yan lang rin naman ang tanging solusyon eh. Pero ang tanong ay saan ka mag-aampon? Sigurado ka ba dyan sa magiging desisyon mo? Nag-aalalang tanong pa rin ni Andy. <laughs> Ikaw talaga, Andy. Palagi ka na lang nag-aalala sa akin. Pero sigurado talaga ako sa desisyon ko na mag-ampon na lamang. Pero hindi pa sa ngayon dahil sa kaya ko pa naman ang sarili ko. Ano? Diyos ko ate, kailan ka mag-aampon? Kapag nanghina ka na? Hindi yan pwede. Dapat kung mag-aampon ka, ay doon ka dapat sa sanggol pa lamang ang bata upang ikaw ang malaki ang ina at ituring ka talaga niyang ina. Huwag mong sabihin na mag-aampon ka ng malaki na ha. Naku, mali yan ate, dahil for sure, hindi ka alagaan ng aampunin mo sapagkat alam na niya na hindi ikaw ang kanyang ina. Paliwanag ni Andy. <laughs> Hindi ka naman mabiro, Andy. Alam ko naman yan. Kaya hinihintay ko na lamang ang panganganak ng kaibigan kong si Lucy dahil sa nag-usap na kami na ibibigay niya sa akin ang kanyang magiging anak. Si Lucy? Yung matalik mong kaibigan? Bakit? Buntis ba yon? Grabe ah, hindi ako makapaniwala. At bakit naman niya ibibigay sa'yo, ate? Curious na tanong ni Andy. Well, nabuntis lang kasi siya ni Troy, kaya't hindi siya pinanagutan dahil sa ikakasal na pala si Troy. Kaya't ayun, ipapalaglag niya na lang sana ang bata. Subalit ay sinabi ko sa kanya na ako na lamang ang mag-aalaga sa anak niya at huwag siyang mag-alala sapagkat ako na ang bahala sa kanyang mga kailangan at pati na rin mga bitamina sa kanyang pagbubuntis. Pahayag ni Alice. Ah, ganun pala. Ay, salamat at nakapag-isip-isip ka rin ng ganyan, ate. Akala ko talaga eh wala ka ng plano eh. Saad ni Andy na medyo nakunan ng tinik ang kanyang lalamunan sa pahayag ng kanyang ate.
Kaya Andy, umalis na kayo at baka mag-away pa naman kayo ni Lucas <laughs> nang dahil sa akin. Alam ko ang ginagawa ko, Andy. Kaya't sige na, umalis na kayo. Okay lang ako. At kung nag-aalala ka kung marunong ba akong mag-alaga ng bata, ay baka nakakalimutan mo na ako ang nag-alaga sa anak mong si Tera. Natatawang saad ni Alice. <laughs> Hindi naman sa ganun, ate. Gusto ko lang naman na makita ang magiging anak mo. Kaya't sinabi ko na rin kay Lucas at napag-usapan na namin na saka na lamang kami aalis kapag may nakita na kaming anak mo. Dahil maging si Lucas ay nag-aalala rin para sa'yo, ate. Sus, nag-aalala. Gusto mo lang naman talagang makikismis eh. Natatawang saad ni Alice. Hindi ah, gusto ko lang talagang makita ang anak mo at excited na rin ako. Kahit na hindi mo yan anak at ampun mo lamang yan, ay hindi ko yan ituturing na iba. Bagkus ay ituturing ko yan na kadugo natin at mamahalin bilang isang tunay na pamangkin. Kaya't ate, kailan ba manganganak si Lucy? Hindi maiwasang tanong ni Andy. Bukas. Bukas ay manganganak na si Lucy. Ano? Bukas? OMG, nakaka-excite naman. Ikaw ba ate? Excited ka na ba? Parang gano'n na nga, Andy. Pero nag-aalala pa rin ako sa magiging anak ko at baka lumaki siyang walang kaibigan dahil sa kayo naman ay aalis na ng bansa at kasama mo na si Rena. Tama ako, hindi ba? Walang makakalaro ang anak ko. Sus ate, huwag kang mag-alala at baka bumalik rin kami dito ni Lucas kapag hindi namin nagustuhan ang pamumuhay roon. Saad ni Andy. Sana nga. O sige na, umuwi ka na sa bahay niyo, Andy. At kailangan ko pang puntahan si Lucy upang tanungin sa mga gusto niyang kainin at iba pa. Paalam ni Alice sa kanyang kapatid. Kinabukasan ay nanganak na nga si Lucy, kaya't agad namang pinuntahan ni Alice ang kanyang kapatid na si Andy. Andy, excited na saad ni Alice. O ate, naparito ka. Anong kailangan mo? Nagtatakang tanong ni Andy. Aba't nakalimutan mo na ba ang pag-uusap natin kagabi? Diyos ko, ngayon manganganak na si Lucy. At samahan mo ako sa ospital. By the way, Lucas, hiramin ko muna ang asawa mo ha, at pupuntahan ko muna ang magiging anak ko. Paalam ni Alice sa asawa ng kanyang kapatid. O sige ate, Andy, mahal, magbihis ka na at ako na muna ang bahala kay Rena. Ako na muna ang magbabantay sa kanya. Samahan mo si ate ha, dahil sa halatang halata sa kanya ang pagka-excited niya sa kanyang magiging anak. Suwestyon ni Lucas. Kaya't agad namang nagbihis na si Andy at agad na pinuntahan na nila ang ospital kung saan nanganganak si Lucy. Pagdating nila ay tapos na ang panganganak at magandang bata ang iniluwal nito. Lucy, naku maraming salamat sa Panginoon at okay ka lang, saad ni Alice. Hi Ate Lucy, nagagalak akong makita kang muli, bati ni Andy.
Nasaan ang bata? Tanong ni Alice. Nasa nursery room, Bes. Kunin mo na lang at sinabihan ko na rin ang mga doktor na ikaw na ang bahala at kailangan ko na rin umalis bukas rin. Saad ni Lucy. Bukas? Lucy, kailangan pang magpahinga. Nag-aalalang saad ni Alice. Oo nga, Ate Lucy, hindi pa pwede sa mga bagong panganak ang umalis ka agad at magkikikilos. Kaya't kailangan mo pang mag-bed rest. At isa pa, hindi mo man lang ba gustong makita ang anak mo? Malungkot na saad ni Andy. Andy, hindi ko na kailangan pang makita ang bata. At isa pa, ano namang mapapala ko kung pagmamasdan ko ang batang yan? Mas nasasaktan lamang ako pag nakikita ko ang bata na yan. Kaya nga binigay ko yan kay Alice eh, upang makalimutan ko na rin si Troy. Gaya ng bata na yan. Ay Bes, Alice, nadala mo ba yung sabi ko sa'yo? Saad ni Lucy. Oo naman Bes, o ito, saad ni Alice at iniabot ang pera kay Lucy. Ikaw na ang bahala sa batang yan, Bes ha. Kahit na ibenta mo pa yan, eh wala na akong pakialam. Pero alam ko naman na hindi mo kayang gawin yan. Kaya't alam kong aalagaan mo ang batang yan. Pero isa lang ang tanging hiling ko sa'yo, na kapag dumating man ang araw kung saan malalaman ng batang yan na ampun lamang siya, ay sana ay wag na wag mong sasabihin na ako ang ina niya ha. Sabihin mo na lamang na nakita mo lang siya sa daan, sapagkat ayaw kong makita ako ng batang yan. Kung hindi mo hiningi yan, ay wala na dapat yan ngayon dahil nasasaktan lamang ako sa mga ginawa sa akin ni Troy. At ikaw naman, Andy, alam kong nag-iba na ang pananaw mo sa akin, pero hindi mo naman ako masisisi sapagkat nasaktan lamang ako ng lubusan. Paliwanag ni Lucy. Kaya't ang tanging ginawa na lamang ng magkapatid ay ito ay yakapin. Matapos ang kanilang madramang eksena, ay agad na pinaregister nila ang bata. Kay gandang bata, kaya't ang ipapangalan ko sa'yo ay Wilma Lorin, saad ni Alice. Kay gandang pangalan, ate, bagay na bagay sa kanyang maganda at maamong mukha. Kawawa naman siya, no? Kaya't simula ngayon, kami na ang magiging pamilya mo. Nakangiting saad ni Andy sa bata. At nang dahil doon ay sila na ang nag-alaga sa bata. Umalis na ang kapatid ni Alice na si Andy at ito ay ng ibang bansa na upang doon manirahan. Habang si Alice naman ay abala sa pag-aalaga sa kanyang anak na si Wilma. Dahil sa kanyang pagmamahal sa kanyang anak ay lumaki itong spoiled at gaya ng kanyang ama at ina ay masama ang ugali nito. Kaya't nakapag-isip-isip si Alice na kung hindi siya aalagaan ni Wilma sa kanyang pagtanda ay hindi niya na ito bibigyan ng karapatan sa kanyang mga ari-arian. Isang araw ay tinawagan si Wilma ng kanyang tiyahin, kapatid ng kanyang ina.
Tita Andy, bakit napatawag ka? Nagtatakang tanong ni Wilma. Kakamustahin lang sana kita. Bakit? Bawal na ba ngayong mangamusta sa pamangkin? Mataray na tanong ni Andy. Hindi naman bawal, tita, pero marami pa kasi akong gagawin eh. Pagdadahilan ni Wilma. Talaga ba, Wilma? Alam mo ba kung bakit ako tumawag sa'yo? Importante ang sasabihin ko. Tapos ikaw ay ayaw man lang makinig? Sermon ng kanyang tiyahin. Eh kasi tita, eh ano, maglalakwatsa ka na naman? Alam mo kung dyan talaga ako nakatira sa Pilipinas, ay talagang madidisiplina kitang bata ka. Alam mo ba kung ano ang ginagawa ni ate para sa'yo? Kahit na sabihin mo na mayaman tayo, ay hindi mo dapat winawaldas ang pera, Wilma. Winawaldas mo sa mga walang kwentang bagay. Tita naman eh, kung tumawag lang kayo para pagsermonan ako, ay sana hindi ko na lang kayo sinagot. Ano? Diyos ko, hindi ko talaga alam kung ano ang gagawin sa'yo. Kaya humanda ka sa akin, Wilma, sapagkat sa susunod na linggo ay dyan na kami titira ng ate Rena mo upang madisiplina ka naman ng maayos. Kung hindi ka nadidisiplina ni ate, pwes ibahin mo ako. Tita naman, huwag kang tita-tita dyan ha, basta tumanda ka talaga sa akin. Kung mataray ka na sa paningin mo, pwes mas mataray ako kaysa sa'yo. Saad ng kanyang tita at agad na binabaan ng tawag si Wilma. Ay buwisit talaga! Sigaw nito na siya namang narinig ng kanyang ina. Wilma anak, okay ka lang ba? Tanong kaagad ng kanyang ina. Nay, tumawag po sa akin si Tita Andy. Tapos, anong sabi niya? Dito na raw sila titira, Nay. Mabuti naman kung ganoon. Matagal-tagal na rin simula nang umalis sila sa bayan natin. Kaya't mas mainam na nakapagdesisyon na rin siya sa wakas. At uuwi na rin siya sa Pilipinas. Nay naman eh, kailang ata ang masaya sa pag-uwi ni tita. At bakit hindi ka natutuwa, anak? Dapat ay matuwa ka, sapagkat makikita mo na sa wakas ang tita mo. Kung noon ay puro video call lamang kayo nagkakausap, pati na rin ang pinsan mong si Rena, ay ngayon ay harap-harapan na. Hindi ka ba natutuwa? Nagtatakang tanong ni Alice. Natutuwa naman ako, Nay. Pero kasi may babala sa akin si tita eh. At ano naman yun, anak? Eh natatakot ako kasi ang taray-taray niya, Nay. At sabi niya pa sa akin na kung hindi mo raw ako didisiplinahin ng maayos, ay siya na lamang ang magdidisiplina sa akin. Natatakot talaga ako kay Tita Andy. Halatang halata talaga na mataray siya. Talagang magkasalungat kayo. Natatakot na saad ni Wilma. Ay nako, huwag kang mag-alala. Mabait naman ang Tita Andy mo, anak. At isa pa, hindi ba sabi ko naman sa'yo na maging mabait ka lamang upang huwag makarating ang mga masasamang balita sa tita mo? Kahit nga na inaaway mo ko, hindi ko sinusumbong sa tita mo yun eh. Kaya't huwag kang mag-alala, anak. Andito pa naman ako. Ako ang nagmamahal sa'yo at poprotektahan kita. Promise po yan, Nay, ah. Oo naman, pangako ng kanyang ina kay Wilma.
Dumating nga ang araw kung saan umuwi na sa Pilipinas ang kanyang tiyahin. Naging maayos naman ang kanilang pagsasama at medyo nabawas-bawasan ang pagka-spoiled ni Wilma. Naging matalik rin na magpinsan si Rena at Wilma. Isang araw ay bigla na lamang nawala ng malay ang ina ni Wilma na si Alice. Nay! Subalit ay hindi pa rin nakakababa ang kanyang ina, kaya't minabuti niya na lamang na sunduin ito. Pagbukas niya sa pintuan ng silid ng kanyang ina, ay nakita niyang wala na itong malay. Nay! Nay, gumising po kayo! Nag-aalalang saad ni Wilma. Subalit ay kahit ano ang paggising ginagawa niya, ay hindi pa rin ito nagigising, kung kaya't tumawag na lamang siya ng ambulansya. Nang makarating sila sa ospital, ay agad niyang ipinalam sa kanyang tiyahin at pinsan ang nangyayari sa kanyang ina. Wilma, kamusta si ate? Nag-aalalang tanong ni Andy. Oo nga, Wilma, kamusta si tita? Nag-aalalang tanong rin naman ni Rena. Nagising naman po si nanay subalit ay hindi pa po pwedeng pumasok dahil sinusuri pa po siya ng doktor. Sagot naman ni Wilma. Ay, ganun ba? Mabuti naman kung ganun. Diyos ko, ano kaya ang nangyari kay ate? Bakit bigla na lamang siyang nawala ng malay sa silid niya? Alam mo ba yan, Wilma, kung bakit? Hindi ko rin po alam, tita eh. Kung hindi po ako umakyat sa taas, ay baka hindi ko pa po malaman na nahimatay na pala si nanay. Kaya't ayun, hindi ko alam kung bakit. Mas mabuti na lamang sigurong tanungin natin ng doktor, tita. Suwestyon ni Wilma. Sigurado ka ba talaga dyan, Wilma? Dahil kapag nalaman ko na may kinalaman ka, ay malilintikan ka talaga sa akin. Banta ng kanyang tiyahin. Ma'am, huwag mo naman pagsabihan ng ganyan si Wilma. Magpasalamat na lang tayo at nakita niya si tita. Dahil kung hindi, mababalitaan na lamang natin na wala na si tita. Suway ni Rena. Aba't talagang magpinsan nga kayong dalawa. Pareho kayo ng pag-iisip. Inis na saad na lamang ni Andy. Excuse me po, kayo po ba ang kamag-anak ng pasyente? Tanong ng doktor. Yes, doc. Kamusta po ang ate ko? Okay lang po ba siya? Nag-aalalang tanong ni Andy. So far, okay lang naman po siya. May mild stroke lamang siya at mabuti na lamang talaga ay agad siyang naisugod sa ospital dahil baka kung natagalan ay kakalungkot ko na hindi na siya makakalakad pa. Anong ibig mong sabihin, Doc? Tanong ni Wilma. Well, based sa pagsusuri namin sa pasyente, inatake siya sa puso dahil sa maraming iniisip at isa pa, mainit rin ang panahon, kaya't na mild stroke siya. Subalit dahil hindi kaagad naisugod sa ospital, mga tansya-tansya ko ay mga nasa after 5 minutes siyang naatake bago pa siya naisugod sa ospital. Kaya nagkaroon ng problema, tulad ng hindi na siya makalakad ng tama at kailangan na rin siyang pagtuunan ng pansin. Paliwanag ng doktor. Ganon po ba, Dok? Pero may mga gamot naman siguro na makakatulong upang maibalik sa wasto ang kanyang paglalakad, hindi ba? Tanong ni Wilma. Pasensya na po talaga kayo, miss. Pero hindi na po maibabalik pa ng gamot ang paglalakad ng pasyente, kaya't kailangan na po siyang alagaan.
Dahil sa isa rin po yan sa mga epekto ng mild stroke. Okay lang, Dok. Ganyan naman talaga ang buhay. Kaya't huwag ka nang magtanong pa, Wilma. Alagaan mo na lamang si ate. Tutal, nanay mo naman siya. Sige po, Dok. Maraming salamat po ah. Kami na po ang bahala. Pagpapasalamat ni Andy sa doktor. Agad namang umalis na ang doktor. Nang dahil sa nangyari sa ina ni Wilma, ay labis niya itong ikinagalit na umabot pa sa punto na hindi niya nailalagaan ang kanyang ina dahil sa halos hindi na siya makaalis ng kanilang bahay dahil sa pag-aalaga niya sa kanyang ina. Ma'am, kamustahin kaya natin si tita? Suwestyon ni Rena sa kanyang ina. Rena anak, huwag kang magpa-stress dyan. At saka, wala pa naman tayong naririnig na mga balita sa mga ginagawa ni Wilma kay ate. Get chill ka lang dyan. Alam kong nagsisisi yung si Wilma sa mga ginawa niya kay ate noon. Pero ma, hindi eh. Feel ko may problema talaga. Rena anak, feel mo lang yan. Kung gusto mo talagang puntahan ng tita mo, ay sige puntahan mo. At balitaan mo na lamang muna ako ah, upang malaman ko na rin kung ano ang mga ginagawa ni Wilma kay ate. Sige po ma'am. Paalam ni Rena sa kanyang ina at agad na pumunta sa bahay ng kanyang tiyahin. Pagdating na sa bahay ay sobrang tahimik ng bahay nila, kaya't naisipan ni Rena na umakyat sa ikalawang palapag ng bahay nang makita niya ang kanyang tita na pababa sa hagdan, kaya't napatakbo na lamang si Rena doon. Wilma, nasaan ka? Sigaw ni Rena na siyang naging dahilan upang mapalabas si Wilma sa kanyang silid. O ano naman ba? Mataray nitong sagot. Maawa ka naman sa nanay mo. Hindi mo ba nakikitang halos hindi na makalakad si tita? Bakit ayaw mong tulungan ang sarili mong ina na hindi mo man lamang maakay? Galit na alas sa kanya ng kanyang nakatatandang pinsan na si Rena. Matapos nitong madatna na hirap na hirap na sa pagpanhik sa ikalawang palapag ng bahay nila ang kanyang ina, habang siya ay nakahilata lamang sa silid at hindi man lamang nito magawang tulungan. Naipaikot naman ni Wilma ang kanyang mga mata dahil sa inis. Pagkatapos ay bubulong-bulong siyang bumalik sa pagkalikot sa hawak niyang cellphone. Bad trip naman oh, ba't bigla-bigla ka na lang kasing dumadalaw? Hindi man narinig ni Rena ng malinaw ang sinabi ni Wilma, ay basang-basa naman niya ang mukha ng uso nitong nanghahaba na naman habang nakasimangot. Talagang wala na siyang mapapala sa pinsan niyang ito. Laking pasasalamat na lamang ni Rena na dinalaw niya ang kanyang mahal na tiyahin ngayon. Alam mo Wilma, hindi ko talaga alam kung saan mo nakuha ang ugali mong ganyan. Napakabait ng nanay mo, pati na rin naman ng namatay mong ama. Pero ikaw, minabuti na lamang ni Rena na putulin na roon ang kanyang sinasabi bago pa siya tuluyang makapagbitaw ng hindi magandang salita. Nano, pabaya? Aba't kasalanan ko ba kung ganyan ang naging karamdaman ni nanay ha? Ano? Wilma naman, Kung makapagsalita ka ay akala mo wala ka sa harapan natin ng iyong ina. Wala akong pakialam kahit na nasa harapan natin siya o wala. Tutal ay pagod na pagod naman na akong mag-alaga sa kanya. Eh hindi ko na magawa ang mga bagay na kailangan kong gawin eh. Pero Wilma, obligasyon mo ito bilang isang anak. Eh obligasyon ko rin bang ipanganak ako? Bakit ba kasi ayaw niyong kumuha na lamang ako ng katulong eh? Eh sana ay wala kayong reklamo sa akin at mas maaalagaan pa ng katulong si nanay. Hindi ba yan naman ang gusto niyo ni Tita Andy? Ang alagaan si nanay, hindi ba? Hindi naman sa ayaw namin kumuha ng katulong, Wilma. Gusto namin na ikaw na mismo ang mag-alaga sa ina mo, gaya ng pag-aalaga ni Tita sa'yo noong bata ka pa. Nako, bahala na nga kayo dyan. Eh bakit ba kasi hindi na lang ikaw o kaya si Tita Andy? Kayo na lang ang mag-alaga dyan kung gusto nyo. Total eh, yan naman ang gusto nyo eh. Tiyahin mo naman din yan. Pabalang na sagot ni Wilma bago siya tumayo at pumanhik sa itaas ng kanilang bahay. Wilma, kinakausap pa kita. Huwag kang bastos. Bastos na akong bastos. Basta't pakisabi na lamang kay Tita Andy na kung gusto niyo na nasa maayos na kalagayan si nanay, ay kayo na lamang ang mag-alaga. Total hindi lang naman ako ang napagsilbihan ni nanay eh. Maging ikaw rin at si tita. Saad ni Wilma at agad na nga itong umalis. Napailing-iling na lamang si Rena dahil doon. Sa asal ng kanyang pinsan, ay talaga namang hindi niya kayang ipaubaya rito ang pag-aalaga sa tiyahin niyang nagsilbi rin niyang ikalawang ina. Buhat ng iwanan muna siya pansamantala ng kanyang ina sa kanyang tiyahin noon. Alam naman niyang hindi talaga malapit si Wilma sa ina dahil bata pa lamang ito nang magtrabaho na sa ibang bansa ang kanyang tiya. Ngunit hindi niya pa rin maintindihan kung bakit tila wala itong pakialam o kahit katiting lamang na pagmamahal, gayong ginawa naman nito ang lahat upang mabuhay sa karangyaan si Wilma. Sa katunayan, hanggang ngayon kahit 25 anyos na ito, ay sa kanyang ina pa rin ito umaasa. Dahil sa nangyaring iyon, ay hindi na nagdalawang isip pa si Rena na kunin na lamang ang kanyang tiyahin sa poder ng pinsan, sapagkat wala naman itong malasakit sa sarili niyang ina. Hindi naman na tumutol si Wilma roon, bagkus ay tuwang-tuwa pa nga ito dahil mas solo na raw niya ang bahay at magagawa na niya ang lahat ng gusto niya sa buhay niya nang walang sisita sa kanya. Bukod doon, ay dito pa rin naman dumidiretso ang pensyon ng kanyang ina, kaya naman wala na siyang iintindihin pa. Wala ka na bang iba pang sasabihin sa ina mo, Wilma? Tanong ng kanyang tiyahin na si Andy. Wala na, tita. Kaya't hay nako, sa wakas ay makakalaya na ako. Tuwang-tuwang saad ni Wilma. Basta't kapag nawala yang si nanay, akin ang mga ari-arian niya, kahit na ikaw pa ang nag-alaga, dahil ako ang anak at pamangkin ka lamang. Paalala ni Wilma sa kanyang pinsan. Huwag kang mag-alala, Wilma. Hindi ko naman kailangan ng pera ng tita ko. Gusto ko lang namang alagaan si tita, sapagkat inalagaan niya rin ako noon.
Mariing saad ni Rena. Hindi na rin naman na yon hinahabol pa ni Rena dahil may maganda naman siyang trabaho at kayang-kaya niyang tustusan ang pangangailangan ng kanyang tiyahin. Inalagaan ni Rena ang kanyang tiyahin at pinaramdam niya rito ang pagmamahal na hindi kayang ibigay ng sarili nitong anak. Pinunuan niya ang lahat ng pagkukulang ni Wilma sa kanyang sariling ina, habang ang walang malasakit na si Wilma naman ay nagpakasasa at nagpakasawa sa buhay niya hanggang sa mamaalam na nga ang kanyang ina sa mundo. Wilma, saad ni Rena sa telepono. O ate, napatawag ka. Huwag mong sabihin ibabalik mo na rito si nanay ha. Huwag ka namang bastos, Wilma. Wala na nga yung tao, eh ginaganyan mo pa. Wala ka talagang respeto at pagmamahal kay tita. Ha? Anong wala na? Wala na si tita. In short, pumanaw na siya. Ano, masaya ka na ba? Galit na saad ni Rena kay Wilma na siyang naging dahilan upang matigil si Wilma sa pagsasalita. Bumisita ka naman. Ipagpaliban mo muna ang galit mo kay tita. Saad ni Rena kay Wilma. Kaya't nang dahil doon ay dumalaw naman si Wilma sa burol ng kanyang ina. Ngunit ni isang patak man lamang ng luha ay hindi siya nakitaan. Talagang wala siyang pagmamahal dito. Dahil nga hindi naman niya ito tunay na ina talaga. Kahit pa ipinaramdam nito ang lahat ng pagmamahal sa kanya at ibinigay ang lahat ng gusto niya, eh wala talaga siyang pakialam dito. Ang totoo ay wala naman siyang balak na pumunta sa burol kung hindi lang talaga niya iniisip ang pamanang iniwan sa kanya ng kanyang ina. Pumunta siya roon upang itanong sa kanyang ate Rena kung may iniwan bang habilin ng kanyang ina. Isang malakas at umaalingawngaw na sampal tuloy ang inabot niya sa kanyang pinsan na ngayon ay labis na nagdadalamhati. Pagkatapos ay inabot nito sa kanya ang isang sobre na siyang naglalaman ng last will and testament ng kanyang ina. Hindi pwede to! Nakakabinging sigaw ni Wilma matapos niyang basahin ang naturang dokumento na siyang nagsasabing ang lahat ng iniwang ari-arian ng kanyang ina ay mapupuntang lahat sa kanyang pinsang si Rena na siyang nag-iisa at natitira nitong kaanak. Wala ka nang magagawa pa. Hindi ka man lang naawa kay tita. Wala kang utang na loob. Kahit na isang ampun ka lang ay inispoiled ka niya at tinuring na parang tunay na anak. Wala kang kwentang tao ka. Tapos ganyan pa ang igaganti mo sa kanya. Wala kang kwentang tao ka. Napakakapal ng mukha mo. Iyak ng kanyang pinsan. Doon din niya kasi napag-alaman na hindi pala siya tunay na anak ng kinilala niyang ina, kung hindi isa lamang siyang ampon na hindi rin naman natutong tumanaw ng utang na loob sa taong tumulong at nag-aruga sa kanya. Wala nang nagawa pa si Wilma kung hindi ang mapaluhod na lamang. Ngayon pa lamang ay ramdam na niya ang karmang hatid ng mga ginagawa niyang kasalanan na kung pagsisisihan man niya ay huli na't hindi na maibabalik pa.